Dahil season ng boriring, ayan, bumili ako ng kalahati lang. Para makatikim na naman tayo ng boriring. Uy, malalaki na kaya, oh. Kaway-kaway sa mga kumakain nito. Season na po ng boriring ngayon. Isang buwan lang, mawawala na naman ito. Pero, two hundred ang kilo. Pero hindi ako bumili ng two hundred, no? fifty pesos lang, ganito karami, oh. Baka mamaya bukas makalawa, twenty na lang kilo nito. <laughs> Buriring kayo dyan. Dahil wala tayong libas, kukunti lang yung binigay sa aking libas. Ayan, puno ng sampalok na lang ilagay natin. <laughs> Yung sanga ng sampalok. Para masarap yang si buriring. Sus, huwag na kayong maarte. Ganyan lang yan, oh. Gaganyan lang yan dyan. Yan. Diba? Yan, ganyan lang. Aarte pa ba? Buriring na kaya yan. Mm. Siya. Puno ng sampalok yung ilagay mo. At kunting asin. Okay na. Kunting asin dyan. Kunting asin. At syempre, kunting tubig. Tutubigan lang natin. Okay na yan. Salang na. At syempre, buksan natin ang tangki. Charang. Yun na. That's all.